Si Nobumaru, na gustong makuha ang mahiwagang bato, ay nagpakita sa kanyang tunay na anyo. Sinubukan niyang linlangin ang bata gamit ang ilusyon, pero ang kapangyarihan ng yelo ay mas malakas. Kitang-kita ang lakas ng bato. Kahit ang apoy at ang kakayahan sa pagdoble ng isang fox demonyo ay hindi sapat laban dito. Si Nobumaru, na nag-alala sa nangyari, ay sinubukan niyang kunin ang bato. Nag-teleport siya sa harap ni Yo at sinubukan niyang agawin ito, pero ang kapangyarihan ng bato ay nagbalik sa kanya. Labis na nasaktan ang kanyang kamay. Alam niyang hindi siya mananalo sa laban. Sinubukan niyang humanap ng paraan, pero si Yo ay patuloy na umaatake. Sinugod siya ng mga ice spike at halos mamatay. Biglang isang malakas na sipa ang sumaire sa yelo at nakaligtas si Nobumaru. Si Yo ay napakalakas at mahirap talunin kahit na magtulungan sila. Kailangan nilang mag-isip ng bagong plano. Naisip ni Nobumaru na gamitin ang apoy. Isang apoy na tao ang sumuntok kay Yu. Natunaw ang yelo at tumulo ang tubig mula sa katawan ng bata. Ang ulan ay naging gasolina para sa apoy na inilipat ni Nobumaru kay Dorotabo. Nakita ni Dorotabo ang natutunaw sa katawan ni Yu. Nagalit siya at nag-focus ng kanyang kapangyarihan. Isang baluti ng yelo ang nabuo sa kanya para protektahan ito. Napakabilis ng kanilang laban, halos hindi makita ang kanilang mga galaw. Sinubukan ni Dorotabo na lumapit pero ang kalasag ng yelo ay humarang. Si Yo ay kontra-atake at pinatay ang apoy ni Dorotabo. Mas malakas ang yelo kaysa sa apoy. Sinabi ni Dorotabo kay Nobumaru na palakasin ang apoy pero tumanggi si Nobumaru dahil baka mamatay siya. Sinabi ni Dorotabo na ilang segundo lang ang kailangan at ibinigay ni Nobumaru ang kanyang pinakamalakas na apoy. Dahil sa malakas at mabilis na pag-atake ni Dorotabo, si Yo ay hindi na nakaiwas. Nasira ang kanyang kalasag, at naubos ang kanyang lakas. Sinubukan ni Dorotabo na tapusin na laban. Nagmakaawa si Akira kay Dorotabo na huwag saktan ang kanyang kapatid. Pero naubusan ng lakas si Yo dahil sa bato, at naging bato ang kanyang katawan. Sumigaw si Akira ng, "Hindi pwede, hindi pwede," dahil hindi pa niya alam ang pinagmulan ng bato at ang kwento ng kanyang mga magulang. Sinubukan niyang bunutin ang bato, pero hindi niya magawa. Biglang, nagliwanag ang bato, at nakita ni Akira ang mga alaala ng kanyang kapatid. Lahat ng ginawa ng kanyang kapatid ay para sa kanya, para protektahan siya. Sinubukan ni Dorotabo na tulungan si Akira na bunutin ang bato. Biglang, lumabas ang isang bato mula sa bibig ni Dorotabo at nagsama sa mahiwagang bato. Ang bagong bato ay mas malakas at natunaw ang yelo. Nabuhay muli si Yo. Gusto ni Dorotabo na malaman ang tungkol sa bato para mahanap ang kanyang mga magulang. Sinabi ni Yo na ang may hawak ng bato ay maaaring isang kilalang pinuno, isang pinuno ng mga halimaw. Mas madali nang mahanap ang mga magulang ni Dorotabo. Naging magkaibigan na sila. Natapos na ang pag-aalsa ng mga halimaw.